Parang biglang kumirot ang dibdib ko. Insecure lang. Tiningnan ko sila ng walang emosyon. Natural na sa akin yon. Hi, attorney. Yun lang ang nasabi ko. I'll be back later kapag tapos na kayo. Nakaistorbo yata ako. Buti pa nga, miss. Biglang sagot ng attorney. Missus Evangelista. Asawa ko siya. Zenon abruptly corrected the female attorney, Queenie Peterson. Tumalikod na ako at naglakad sa labas. Nasa hallway pa lang ako, ay pinigilan na ako ni Zenon. Hinabol niya pala ako. Hey love! What's wrong? Nag-aalala nitong tanong. The worry was evident on his face. Bakit? Ano bang mali? Wala naman ah. Pagmamaang-maangan ko. Lumapit siya sa akin at hinawakan ang magkabila kong bewang. Iyong tipong nagbanggaan ng katawan namin. He looked at me directly on the eyes. Alam kong may mali. Kilala kita? Ngumisi si Zenon at tiningnan ako gamit ang kanyang nanunudyong tingin. Nagsiselos ka, no? Iniwasan ko ang mga titig niya. At bakit naman ako magsiselos? Huwag ka nang mag-isip ng masama. She's just my colleague. Nothing to worry about. Lumaylay ang mata ko. Nakayakap ako sa kanya at idinikit ko ang ulo sa kanyang dibdib. Hindi ko lang mapigilang hindi magselos. Na-insecure ako. Napakaganda niya. Sobrang sexy. Matalino. Tulad mo. Kung titingnan, bagay nga kayo eh. Dahil isa rin siyang abogado. He hugged me back tightly and caressed my hair. I can't fall on somebody but you. Ang attorney ay para sa accountant lang. I've deposited already billions of love on you. And I am not planning to withdraw. Napangiti na lang ako sa tinuran niya. Ang kaninang selos ay naglaho sa munting salita lang niya. Kumalas ako sa pagkakayakap sa kanya. Bakit ka pala nandito? Tanong niya. Dinalhan kasi kita ng dinner. Isusurprise sana kita. Sagot ko sabay pakita ng dala kong dinner. Ngumiti siya. Ang sweet naman ni Missus Evangelista. Ang swerte ko. Paglalambing niya, natawa na lang ako. Pumasok na tayo sa loob. Para makain na natin yan. Then I'll eat you afterwards to have my dessert and drink your juices. Nahampas ko na lang siya nang mahina dahil sa kalokohan niya. Oceana's Points of View. Lumipas ang mga araw. Naging ayos naman ang relationship namin ni Zenon. May konting tampuhan pero naayos din naman sa pamamagitan ng maayos na pag-uusap sa ibabaw ng kama. Madalas na pinag-aawayan namin ay ang tungkol sa selos.
Madalas kasi akong magselos. I just couldn't help it. Hindi ko mapigilan dahil ito ang kauna-unahang beses na sumabak ako sa isang relasyon. Parang hindi ko alam kung paano i-handle ito. Tuwing may makikita akong kausap niya, nagseselos ako. Nandito ako ngayon sa art room ko. Sa aming second monthsary, Zenon made an art room for me as a gift. All art materials were complete. Sobrang saya ko. At bilang pasasalamat sa regalo niya, ay naka four rounds kami dito sa loob ng art room ko. Love, meron akong dadaluhang out of the country business. Mas mabuting doon ka na muna sa bahay niyo umuwi. Sabi niya habang nandito kami sa backyard. Aalis si Zenon papuntang Ireland. He left from work to spend more time with me since he'll be leaving soon. Two weeks lang naman siya doon. Pero mukhang isang taon ko siyang hindi makikita. Ngayon pa lang, nangungulila na ako sa kanya. Pwede namang dito na lang ako sa bahay natin. Sagot ko. Hindi pwede. Wala kang makakasama. Pwede naman ako mag-hire ng mga bodyguards na magbabantay sa'yo. Pero hindi pa rin ako mapapanatag. Mas mabuting bumalik ka muna sa mama at lola mo. Hindi na ako pumalag pa sa sinabi ni Zenon dahil tama naman siya. Mas mabuti rin doon muna ako uuwi kina mama at lola para makasama ko ulit sila. Dumating na ang araw na pag-alis ni Zenon papuntang Ireland. Hindi ko mapigilan ang bigat sa dibdib ko dahil sa kauna-unahang pagkakataon, malalayo siya sa akin. I got used from his presence. Mag-iingat ka, sabi ko at yumakap sa kanya. Nandito na kami sa airport at ilang minuto na lang ay aalis na siya. He hugged me back and kissed the top of my head. I'll be back, love. I'll contact you every day. Huwag mo namang ipahalatang mamimiss mo ako. Isama na lang kaya kita. Nahampas ko siya sa biro niya. Pinipilit niya naman ako sumama pero ayoko dahil may trabaho naman ako dito. At siguro kapag nandun ako, baka hindi siya makapag-focus sa trabaho niya. I'm sure you'll miss my man inside you, he whispered. Pagkatapos niyang sabihin yon, ay pasimple niyang idiniin ang kanyang junior sa puson ko. Grabe! Buhay na buhay pa talaga. Mahina ko siyang naitulak sa kapilyuhan niya na ikinatawa lang nito. Umalis ka na nga. Natawa lang si Zenon. We shared a long and intimate kiss before letting each other go.
Dalawang araw pa lang hindi ko siya nakakasama. Pakiramdam ko ay isang dekada na. Namimiss ko na ang kanyang mga halik. Ang kanyang pagyakap-yakap sa akin. We talk virtually but his physical presence are just so different. Kumusta naman ang buhay asawa, Oceana? Tanong sa akin ni Lola habang nasa balcony kami nag-uusap. Wala si Mama dahil inaasikaso niya ang maliit na business namin. Kaya kami lang dalawa ni Lola ang naiiwan sa bahay. Okay lang naman la. Masaya naman. Simpleng sagot ko. Ngumiti siya. Buti naman. Panatag na ako. Isang umaga'y pagbaba ako ng hagdan nang may maamoy ako ng hindi kaaya-ayang amoy galing sa kusina. Parang hinahalukay ang tiyan ko dahil sa amoy na yon. Ma, ano bang niluluto mo? Nakakaduwal naman ang amoy na yan, ani ko, nang makarating na sa kusina at nakita si Mamang nagluluto. Hindi na maipinta mukha ko dahil talaga napakasama ng amoy nito. Napakunot ng noo si Mama. Anong nakakaduwal ang sinasabi mo dyan? Ang bango nga nitong sinigang na niluluto ko kasi dinamihan ko ng sangkap. Pero ba't ganyan ang amoy? Eto oh, amuyin mo. Sumandok siya ng sabaw at ipinaamoy ito sa akin. Pero hindi pa man ito nakakalapit sa ilong ko, ay tumakbo na ako patungong lababo. At doon sumuka ng sumuka. Nilapitan ako ni Mama at hinimas-himas ang likod ko. Ayos ka lang ba? Ha, Oceana? Umakyat ka na lang muna sa kwarto at magpahinga. Baka may nakain ka lang na hindi maganda. Ani niya at binigyan ako ng tubig. Tinanggap ko yon at umakyat na ako sa kwarto. Ngunit nasa hagdanan pa lang ako, ay napatigil na ako sa sinabi ni Mama. Grabe naman tong batang to. Ang bango naman ng sinigang ko. Parang buntis naman, hay nako. Iyon ang sinabi niya na nagpaisip sa akin. Ilang araw na akong hindi dinadatnan at posibleng tama ang sinasabi ni Mama. Hindi na muna ako nagsalita sa kanila to clear up my mind. Bumisita ako sa gynecologist para magpa-check up na hindi nila nalalaman. Baka kung ano lang to. I am still not sure about it. At kung totoo man na buntis ako, siguradong matutuwa si Zenon sa balitang ito. Hindi na ako makapaghintay. Congratulations, Missus Evangelista. You are two weeks pregnant. The gynecologist exclaimed. Hindi ko alam kung maiyak o tatawa ba ako. It was a mixed emotions. Basta alam ko, masaya ako at hindi na ako makapaghintay pa na sabihin yun kay Zenon. Umuwi ako ng bahay na may ngiti sa labi. Ngunit hindi ko pa ito sinabi kina Mama at Lola dahil gusto ko si Zenon ang unang makakaalam. Tinawagan ko siya that night but no one answered.
Tinawagan ko siya ng ilang beses, pero hindi ko pa rin siya makontak. I guess he's busy kaya natulog muna ako. Tinawagan ko siya around ten pero wala pa rin. Hanggang sa mag-umaga na, ay hindi ko pa rin makontak si Zenon. Ano bang nangyayari sa kanya? Usually kada isang ring lang ay sinasagot niya na ito agad. Pero bakit ngayon? Halos mag-isang daan na ang miss call ko. Ay wala pa rin sagot. Sumama na naman ang loob ko. I am indeed pregnant because I frequently have different mood swings lately. Kaya pala lagi na lang ako nagsiselos. Para maibsan ang pagtatampo kay Zenon, nagbihis ako at nagpasyang pumunta sa mall. I want to buy new stuffs for my art room. Konti na lang kasi ang mga paints and watercolors ko and kailangan ng palitan ang mga paintbrushes ko. Habang namimili ako ng mga paints, may napansin akong parang pamilyar na lalaki sa may bandang jewelry area. Nakatalikod ito, habang may nakakapit na babae sa kanya. Gusto kong maghinala, pero hindi. The guy looked like my husband. He looked like Zenon. Pero imposible. Bakit naman pupunta si Zenon dito? Eh nasa Ireland siya. At imposible rin siya yon dahil may kasama itong babae. Zenon would never cheat on me. Never. Maybe it's because I just miss him. Ipinagpatuloy ko na lamang ang paghahanap ng mga materials sa aking pagpipinta. And decided not to mind him. Babe, I want this necklace. Napalingon na talaga ako sa kanila dahil pamilyar ang boses ng babae. At nang makita ko siya, ay nanlaki ang mga mata ko. Napatakip ako sa bibig ko dahil itong babaeng nakita ko sa opisina ni Zenon. The attorney who was seducing my husband. If I'm not mistaken, the girl named Queenie Peterson. Yeah, that looks so good on you, babe. Nalaglag ang luha ko nang makita ng tuluyan ang lalaki. It was, it was Zenon, my husband. Ang asawa ko. Pagkatapos sabihin yun ni Zenon, ay hindi na siya nahiyang hinalikan ng babae. The girl wore a red body-hugging dress at hindi nakaligtas sa paningin ko ang pagpisil ni Zenon sa puwitan niya. Hindi ako makapaniwala. Ang sakit. Parang sinasakal ang puso ko habang pinagmamasdan sila. Sobrang bigat ng dibdib ko na halos hindi na makahinga. Hindi ko lubos na maisip na magagawa ito sa akin ni Zenon. He always told me that he loves me, na hindi niya ako ipagpapalit sa iba. Pero bakit? Bakit niya pa rin nagawa ito sa akin?
Sumugal ako eh. Sumugal ako dahil akala ko totoo siya. It's my first time but I got broken. Walang hiya siya. Ibinigay ko sa kanya ang lahat. Sabi niya nasa Ireland siya para sa business. Iyon pala, ibang business ang tinatrabaho niya. Paanong nangyari yon? Ngayon lang ako nakaramdam ng sobrang galit. Ngayon lang. Kaya pala hindi niya sinasagot ang mga tawag ko. Dahil busy pala siya sa ibang babae. Naniwala ako na wala akong dapat ikabahala. Dahil yun ang sabi niya. Ako lang. Ang sakit lang isipin na nagawa niya akong ipagpalit sa babaeng sabi niya, huwag ako mabahala. Liar. Umalis sina Zenon kasama si Queenie. Hindi ko alam kung anong pumasok sa akin at bigla ko na lang silang sinundan. Nanginginig ang kalamnan ko, lalo na nung makita kong ipinulupot ni Zenon ang kanyang kamay sa bewang ng babae. My teeth gritted when they stepped in front of the mall's comfort room. May malanding ngisi pa sa labi ni Zenon habang tinitingnan si Queenie. Maya-maya pumasok na sila. I secretly followed them inside too. Walang katao-tao doon, maliban sa dalawa at saka ako. The cubicle while I was outside looking at the mirror. My eyes were bloodshot and my teeth were completely gritting while hearing their moans inside. Oh, come on. That's it, babe. Do it. That's Queenie's voice cursing. Napamura din ako. Oh, you're great. Damn it, Queenie. It's Zenon. Napahawak ako ng mahigpit sa dulo ng lababo habang tumutulo ang luha ko. Sobrang sakit na aking nararamdaman. Pinapatay ko na sila sa isip ko. They are disgusting animals. Zenon used to moan my name, but right now, he's moaning other girl's name. He's a two-faced jerk. I loathe him to death. Lumabas ako sa banyo at patakbong lumabas sa mall. Hindi ko kinayang marinig ang paglalampungan nila. Sumakay ako sa sasakyan ko at pinaharurot ko ito ng takbo. Hindi ko na alam kung saan ako patungo. I was driving with no destination. I still couldn't believe that Zenon cheated on me. Akala ko siya na. Akala ko hindi niya ako lolokohin. Ang buong akala ko ay mahal niya ako. Pero akala ko lang pala yon. How can he say that he loves me while secretly cheating behind my back? I'm so dumb for trusting him. Babaero siya. But he said he was changed. Nagbago na siya pero lintek. A womanizer will always be a womanizer. Walang hinto ang pagtulo ng luha ko na halos hindi ko na makita ang daan. The road was so dark and only the light coming from my car lightened it.
Ang magiging anak namin, ang pamilya namin. Ayun lang ang binabanggit-banggit ko habang patuloy na umiiyak. Mabilis ang pagpapatakbo ko ng sasakyan. Nagmamaneho at nagmamaneho lang ako habang malakas na umiiyak. Hindi ko namalayan na may sasakyan pala na paparating. Nailiko ko ang manibela at isang malakas na pagsalpok ang narinig ko bago ako tuluyang nawalan ng malay. How is she, Doc? She's fine. May mga minor injuries lang siya. Buti na lang hindi malala ang nangyari sa kanya. Ayun ang mga narinig kong ingay nang magkaroon na ako ng malay. I still didn't open my eyes. I'm just observing the surroundings. Masakit ang buong katawan ko at tila hindi ko ito maigalaw. Napahawak ako sa tiyan ko na nagpamulat sa mga mata ko. My eyes widened in so much nervousness. Kinakabahan ako sa anak ko. Nakita ko ng doktor at ng isang lalaki na nagkaroon na ng malay. Agad itong dumalo sa akin. Ang anak ko. Ayun ang una kong nasabi. Huli kong naalala ay ang pagbangga ko, kaya nababahala ako kung anong nangyari sa anak ko. Ngumiti ang doktor. Huwag kang mag-alala, iha. Huminahon ka. Okay lang ang anak mo. That's a big miracle. Just be careful next time kasi hindi pa masyadong malakas ang kapit ni baby. Nakahinga ako ng maluwag sa sinabi ng doktor. Thank goodness. My baby is safe. Nagpaalam ng doktor at ang lalaki na lang ang natira. Sa tingin ko ay kasing edad lang siya ni Sinon. Naka-office suit siya at malinis tingnan. He's tall, masculine, and has a fair skin. Maputi ito at ni walang isang peklat. Malinis din ang mukha niya. Bagong shave. He has an almond shape and color brown eyes. Matangos ang kanyang ilong. Tama lang ang kapal ng kilay. At medyo mapula ang kanyang labi. Gwapo siya. Anong nangyari sa akin? Ayun ang tanong ko kaagad sa kanya. Lumapit siya sa akin at naupo sa tabi ko. Naaksidente ka. Muntik ka nang bumangga sa sasakyan ko dahil sa bilis mong magpatakbo. Buti na lang nakailag ka pero doon ka nga bumangga sa poste. Kaya dinala kita dito. Magpasalamat ka. Walang nangyari sa baby mo. A tear ran down on the corner of my right eye. I'm so reckless na hindi ko man lang naisip na dala ko ang buhay ng anak ko. Hindi ko na kinonsider ang kaligtasan ng anak ko.
Masyado akong makasarili. Kung may nangyaring masama sa anak ko, hindi ko mapapatawad ang sarili ko at ang ama niya. The jerk is a complete disaster. Malandi. Makati. Bumalik na naman ang sakit na ginawa ni Zenon sa akin. He has a thick face. Isusumpa ko siya. Magsama sila ng kabit niya. Sino ka? Tanong ko sa lalaki. With natural cold voice, but it's a little beer horse this time. Ngumiti siya. Ah, I'm Magnus Tolentino. Tolentino? Napaisip ako. Dahil ang may-ari ng bangkong pinapasukan ko ay Tolentino din ang apelyido. How are you related to Mister Miguel Tolentino? Tanong ko dahil sa kuryosidad. Oh, he's my dad. Kilala mo siya? Sagot naman niya. Kakauwi ko lamang galing Australia. Hindi ako makapaniwala na anak pala ng may-ari ng bangkong pinapasukan ko ang kaharap ko ngayon. Sa bangko niyo ako nagtatrabaho. Gulat na gulat siya sa sinabi ko. What a coincidence, he exclaimed. What a coincidence indeed. Do you have a contact or someone para mapuntahan ka nila dito? Don't worry. Ako magsishoulder ng mga expenses mo dito. No, I answered firmly. Anong ibig mong sabihin, no? Tiningnan ko siya diretso sa kanyang mata. I want to ask a favor from you, Magnus. Alam kong nakakahiya mang humingi ng pabor sa'yo. Pero please, ikaw lang makakatulong sa akin ngayon. A- ano yon? May pag-aalinlangan niyang sabi. Ilayo mo ako dito. My husband cheated on me. At ayoko na makita pa ang pagmumukha niya. Ilayo mo ako dito, please. Tatanawin ko itong utang na loob sa'yo. Save me and my child. Dahil sa kabutihan ni Magnus, tinulungan niya ako mailayo sa lugar kung nasaan si Zenon. I have nothing with me. Iniwan ko lahat dahil wala na akong balak bumalik pa doon. Mas gusto ko na lang isipin nila na wala na ako. The intoxicating pain kills me whenever I look back from the past. Tama, hindi ko pa masyadong kilala si Zenon dahil sa bilis ng pagsasama namin. Welcome to Santa Monica, Oceana, sabi ni Magnus while opening his arms as a symbol of welcome. Napangiti ako. This place is a perfect place to heal. A complete escape. Salamat, Magnus. I said my gratitude with all of my heart. Talagang nagpapasalamat ako sa kanya ng marami. Alam kong mabait siya, kaya hindi ako nagdadalawang isip sa kanyang humingi ng tulong.
Dito ka na muna mag-stay sa rest house ko dito sa Santa Monica. Sobrang tagal na rin simula noong pumunta ako dito. But I always make sure na hindi ito napapabayaan. Palagi ko itong pinalilinisan. Kaya no worries. It's clean and tidy. Ano? Ayos ka lang ba dito? Sabi niya. Naku, huwag ka na mag-alala, Magnus. Sobra-sobra na itong naitulong mo sa akin. Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan. Magnus smiled a bit. Just chill. Walang makakatuntong sa'yo dito. Tawagan mo lang ako kung kailangan mo ng tulong ko. Makikinig lang ako. Malayo ito sa syudad. Malayo sa taong nanakit sa'yo. Hindi ko alam kung paano magpasalamat kay Magnus. But I'm blessed that I met him. Siya ang taong maituturing ko ng kaibigan. Hindi siya nag-atubiling tulungan ako. Magnus left me and went back to the city to manage his business affairs. Kaya naiwan ako dito. Sakto lang ang rest house ni Magnus. Hindi masyadong malaki. Hindi rin naman maliit. Talagang sakto lang. It's comfortable to live in dahil malapit sa baybayin. Santa Monica is an island. Isang napakalayong isla. Pero maikukonsidera mong komunidad na ito dahil marami na rin nakatira dito. It will take three hours to travel using a boat before you arrive here. Kaya naman kampante akong hindi nila ako matatagpuan dito. Habang nakatanaw ako sa dagat, hindi ko mapigilang hindi maluha. Ito ang buhay na pinapangarap ko. Gusto kong payapa at tanging alon lang ang maririnig ko at mga huni ng ibon. Ito ang pangarap kong tirahan kasama si Sinon. Pero wala na siya. Kasama naming harapin ng anak ko ang panibagong buhay na hindi kasama ang ama niya. Ilang buwan ang nakalipas at malapit na akong manganak. Konting-konti na lang at masisilayan ko na rin ang aking anak. Isabel, mukhang malapit ka ng manganak ah, sabi ni Manong Frederico habang nagsasalin ng isda sa aking balde. Marami kasi silang nakuhang isda sa kanilang pagpapalaot kaya heto, namimigay sila sa mga tao dito para may pang-ulam. Oo nga po, Manong, sagot ko. Sa ilang buwan na nanatili ako dito, Isabel na ang naging pangalan ko. Hindi ko ipinaalam sa kanila ang tunay na pagkakakilanlan ko dahil mas mabuti na kalimutan ko na ang nakaraan. I am already open to the people of Santa Monica. Lahat sila ay mababait. Malapit na palang maging ama si Sir Magnus. Dagdag na biro pa nito. Speaking of Magnus, napapadalas ang dalaw niya dito sa amin. Dinadalhan niya ako ng mga pangangailangan ko. Pumupunta lang siya dito kapag wala siyang trabaho. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko siya masusuklian sa kabutihan niya.
I just laughed humorlessly. Si Manong talaga. Ayun na lang ang nasabi ko. Palagi akong inaasar ng mga tao dito kay Magnus. Ngunit tanging magkaibigan lang talaga kami. Napakabuti ni Magnus. And he deserves the best. Bakit, Isabel? Wala namang masama. Bagay naman kayo. Walang kasintahan si Sir Magnus. Tapos wala naman kayong asawa. Eh di pwede kayo. Sa tingin ko naman ay magiging mabuting ama si Sir sa anak ninyo. Hay nako, Frederico. Tigilan mo na nga si Isabel sa pang-aasar mo. Saway ni Manang Belinda sa asawa. I thank her for saving me. Maya-maya ay nagpaalam na ako sa kanila para makapagluto na ng hapunan. Pupunta si Magnus ngayon, kaya mas mabuting magluto ako ng maaga. Habang nagluluto ako, bigla na lang may tumakip sa mata ko. Napangiti ako dahil alam ko kung sino yon. Alam na alam ko ang amoy niya. Magnus? I uttered. Alam ko ng amoy ni Magnus. He removed his hands on my eyes. Nilingon ko siya at nakita ko itong nakanguso. Hay nako, Oceana. Hindi man lang kita masusorpresa. Nakikilala mo agad ako? Magnus said while pouting. Siyempre, sagot ko naman. Oh, heto pala. I brought you milks, vitamins, and groceries. Sabay pakita niya sa akin ang kanyang mga dala at inilagay niya na ito sa mesa. He's too good. Napakaswerte ng babaeng mamahalin nito. Hangang-hanga ako habang pinagmamasdan ko siya. Ba- bakit? May dumi ba ako sa mukha? He asked when he caught me looking at him. Lumingon ako at ngumisi. Wala. Naisip ko lang na ang swerte ng magiging asawa mo. Bakit hindi ka pa mag-asawa? Umiiwas ito ng tingin. Sa halip ay pinagtuunan nito ng pansin ang mga pinamili. Kinuha niya ito sa mga supot at inilagay sa lamesa. Ba't naman ako mag-aasawa? Kung nandyan ka na. Walang malisya nitong sabi. Sa tuwing ganito si Magnus, hindi ako nakakapagsalita. Later on, he went towards me and got the ladle out on my hand. Ako na nga dyan. Maupo ka na doon at baka mapagod kayo ni baby. Sabi nito at pinalitan ako sa pagluluto. Hinayaan ko siyang palitan ako sa pagluluto at naupo na lang tulad ng sinabi niya. Hindi rin maayos ang pakiramdam ko. Medyo sumasakit na nga ang tiyan ko. Siya nga pala, si Sinon. Hindi na naituloy ni Magnus ang sasabihin dahil dumaing na ako. Ah! Sobrang sakit na ng tiyan ko. Agad akong dinaluhan ni Magnus. Oceana, anong nangyayari sa'yo? Natatarantang sigaw ni Magnus. Manganganak na yata ako. Ah! I shouted in so much pain.
Dali-dali akong binuhat ni Magnus at isinakay sa sasakyan niya. Dinala niya ako sa maliit na clinic dito sa Santa Monica. Baka sa kanyang pagkabahala habang nagmamaneho hanggang sa dalhin ako sa loob ng clinic at pinagtulungan ng mga doktor. "Doc, kayo nang bahala sa kanila." Natatarantang sigaw ni Magnus sa doktor. Gusto kong matawa sa mukha ni Magnus sa mga oras na yon, pero hindi ko magawa dahil sa sitwasyon ko. Para namang siya ang manganganak. Pinahiga na ako sa kama at pinabukaka. "Ready ka na ba, Mommy?" The doctor asked. Tumango na lang ako habang nakangiwi. "Now, push!" With the signal of the doctor, I shouted and pushed. Ilang iri pa ang ginawa ko hanggang sa maramdaman kong nakalabas na ang baby ko. Hawak na ito ng doktor at umiiyak. "Congratulations! It's a baby boy." "A boy?" Kasabay ng pagkasabi ng doktor noon ay ang pagtulo ng luha sa mga mata ko. Walang mapagsidlan ang saya sa puso ko. Nandito na nga siya. I am officially a mother now. Ibinigay ito ng doktor sa akin at ipinakarga. Nang pagmasdan ko ang anak ko, he resembles the future of his dad. Nakuha nito ang kulay ng kanyang mata, ang hugis ng kanyang ilong, at ang kanyang labi. Welcome to the world, Wavy Rio Reyes, Evangelista.